Welcome to my vlog.
Ayan, welcome guys sa ating vlog.
This is your Liza Belarmino.
Ayan, meron tayong delivery.
Ayan na, dahil dumating tayong apat na box kay dahil napabayaan na natin ang tindahan.
Ayan, apat na box. Ayan, sa mga
Sige ratag white ini. Hindi na nakaka-order si Liza, ang aga-aga nag-white na.
mainit dito guys, no? Ating deliver ngayong araw.
Ayun. Pagdating tapos white, ubos ang ano, wala na, lobat na, kaya hindi na siya maka-order.
At wala nang laman ang ating mga tindahan.
Ayan na.
Dami ng bakante.
Ayan, nag-order na. Ayan, nakalbo. Pinakita ko nga, nakalbo na eh.
Ayan, ang malaki na yan ay mga chichirya yan guys.
Sobrang kalbo na talaga. Ayan, eh, unboxing natin yan mga guys.
At ito dito, tatlong box, ay apat, ilang naman to sister ito.
Kailangan na talaga nating buksan agad yan at ating i-display dahil wala nang laman ang taratindahan ni Liza Belarmino.
Ayan, tatlong box na yan ay sari-sari yan ng mga kape dyan. At may mga sabon, Downy, at shampoo, at noodles, at ano pa ba yung iba?
Ayan na. Kung makikita nyo yan, may tang dyan, ha, pang limang karton. Per box yan. Sabi nga nila kahit maliit, basta box pa rin yan.
Medyo nakalimutan ko. <laughs> Ayan, i-unboxing natin yan ngayon dahil isabit na natin yan at nakakalbo na ang ating tindahan.
Sabi ko nga doon sa ano, bakit ang apat na box? Kasali pa pala yung maliit. Akala ko dinikit na nila yan dyan sa <laughs> karton. Nag-isang box. Basta ba, kahit maliit, box pa din.
Nakakalimutan mag-order, sige lang YT. Yan na.
Ayan, porya na lang kung game plastic mo.
Yan na.
Hindi na ito box ang tawag din eh.
Kaya, apat na box yan natin bubuksan.
Take bag na yan. Ayan guys, yung isang malaking karton na yan, chicherya yan. Kung napapansin yan, mag-unboxing na nga siya.
Yan, welcome to my vlog. Unboxing.
Ayan na, mag-unboxing.
Ito bubuksan natin bakit ano, may packing tape.
Bubuksan nga natin tong ano, 6O. Kasi nga naka-packing tape lang siya, nakapagtaka.
Tingnan natin kung okay pa.
Hindi naman yan dapat naka-packing tape dahil mayroon naman sariling lock yan.
Kasi, lagyan na natin. Ayan.
Ngayon lang ako nakatanggap ng ganyan na may packing tape.
Lagyan na ng packing tape.
Binuksan ko yan dahil klaruhin ko kung tama nga yung laman.
Ayan.
Ayan, pakita ko nga.
Bilangin natin.
Bibilangin natin ngayon yan. Kasi baka mamaya bawas na.
Sakto naman.
Logi na si Liza.
Bilang naman.
Ayan, okay naman.
Yung gunting ko kasi,
10 piraso naman ang laman. 10 talaga ang laman yan sa isang box, diba?
nawawala.
Ayan, bubuksan na natin yung isa naman.
Yung gunting na hindi nakatali. Oh, talaga naman.
Ayan ay mga laman yan.
Lagi na lang.
Siguro ano lang ang laman yan.
Hirapan ako sa
Mga downy. Ayan, may mga downy ako, mga powder yung in-order ko. Baka ito yun na yun kasi mabigat yan eh. Meron din namang dibote, mga 10 bote lang naman yon. Pero nakabukod yun malamang. Yung isang box dyan, baka, ayan, may bumili na. May bumili pa. Yan ang trabaho ni Liza talaga. Pag nagluto, may bibili, putol ang ginagawa. Ayan, balik tayong muli at sa ating pagbubukas.
Ayan, upuan muli natin. Ups, so baka makita.
Ayan,
<laughs> Baka makita ang di dapat makita ay ating sapupuhin para mailigpit ng maayos yan. <laughs> Charot lang. Ayan, ating bubuksan. Grabe talaga yan yung grocery, maka-packing tape. Grabe, minsan double-double pa. Tapos may paikis pa.
Mga dumi.
Kaya hirap talaga magbukas ng karton nila. Pero, yun pala ay yung isang kartong malaki dyan, di ko napansin, may butas pala sa gilid yan. Kaya nag-isip ang vlogger ng hindi maganda dahil butas nga naman.
Siya mga dumi.
Magkasya yung isang chicheria.
Kasi naubos na yung mga dumi ko.
Inisip ko binawasan na. Kayo ba?
Kunti na lang.
Butas ang karton, ang box nyo. Ano ang isipin nyo, guys?
Dumi.
Di ba syempre, dinukutan na.
Yung isa, hindi ko alam kung
Ayun, yun ang isip ko. So, binilang ko. Binilang ko talaga ang laman nun.
matali ba
Wala din ako nag-video, no? Binilang ko habang isa-isa ko yun pagbutas dahil isasabit nga natin yun.
Tali ba?
So, binilang ko yun.
Tali ba ano to?
Pagbalik ko na sa karton, binutas-butas ko muna yung mga dapat butasin doon kasi kakabit ko siya doon sa may ano. And then, ayun nga.
So,
Okay naman pala, wala mang bawas. Pero nagtaka naman talaga ako eh, laki ng butas. Yun, kaya madumi talaga ang utak ko, no?
ito ba yun?
Di mo maiwasan talaga na isipin mo na bakit butas?
Ito ba yun?
Ang laki pa ng butas. Magkasya yung isang chicherya.
Wala.
Siyempre, kuhanan ka ng chicherya na Piattos dyan.
Wala.
Magkano na ang isang Piattos, guys? So, yung kita mo doon sa in-order mo, tag ilang peraso, 5 peraso lang ang in-order ko, no?
Wala. Cover.
Magkano na kasi ang isa niyan? So, yun, pag nabawasan ka isa nun, yung buong chicherya <laughs> mo na binili, yun, doon na, nandoon na yung ano mo, yung tubo mo doon sa isang Piattos na yun. Kasi magkano yun? 18. Magkano lang tubuin mo sa isang ano dyan, chicherya? Di ba? 2 piso, 150.
Ah,
Di ba yung mga ganyan malalaki na?
asukal.
Ganun lang ang tubo mo doon. Ganun din sa maliliit, pag isang balot, ang tubuin mo lang is 150.
Ayan guys, ito ay
Hindi 150, ano ha, 150 ha, cents lang yun ha.
yung ibang doon.
Tapos, yun nga, yan pala, pakita ko pala sa inyo na yan yung ano, mga done nga, yan laman, oh.
Ayan. Ito. Ito ko, ganyan. Ito lang yung naligaw dito na shampoo.
Oh. Done at sabon yan, guys.
Ayan, hanggang okay lang yan.
Saka may isang habang shampoo lang ang naligaw dyan, yan, guard.
Ito naman, huwag na yan.
Tapos, ayan, may kape.
Ayan.
May kape tayo.
Ayan, mayroon pang siyang kape.
Na, bali, ano lang ang kape dyan?
Ito naman yung laman nito.
1, 2, 3. Tatlong haba lang ata, or dalawang haba. Tapos mayroong Nescafe stick.
Sukal.
Ayan, oh, binidyohan ko, di pala kita.
At mga konting dilata lang.
Nagkandaligaw yung camera dyan pala. Ayan, binidyohan ko nga yung aking dilatang napakadami sa kabaliktaran.
Konting dilata kay super mahal. Yan guys, yan yung sa grocery namin pinamili.
Ayan, mayroon tayo dyang, ano, asukal na tag 1/4 1/4.
At yan naman ay
Yan lang sila. Yan lang ang laman sa isang karton.
isang ano naman.
Then yan ngang malaki ay puro chichirya yan.
Ay, dilata lang ay dilata. Chichirya pala, chichirya.
Diba? Madami-dami yung in-order kong chichirya at naubos na talaga.
Ulam naman siguro.
Wala nang laman ang lagayan ko. Ayan, binuhat ko nga yan at may parating na pa, may dumating na deliver na soft drinks. Ayan. Ating inayos ang mga bote. Pero naayos ko na yung mga bote na yan, guys. Nahanda ko na. Inayos-ayos ko na siya. Pinagsama-sama ko na kung yung Coke, Sprite, or RC. Ayan, mga bote niyan. Kaya lang, palpak talaga ang nagde-deliver. Kulang. Yung isa naman nasa listahan pero wala namang items na dala. Ayan, diba? Ganun talaga lagi. Hindi ko alam kung ang driver o yung may-ari ang naglagay niya. Nakalista, binayaran ko pa. Ayun, hindi ko naalala. Pero maalala ko yun guys pag tiningnan ko na yung mga items na yun. Pag iligpit ko na sa lagayan. Bumalik yung driver. Bumalik yung driver at sabi niya, ay, hindi mo yata na minus yung ano, Royal. Na mayroong Royal dyan nakalagay pero wala akong dala. Ah, diba? Kung naalala niya, kaya bumalik siya, iniwan na niya yung tricycle niya doon. Eh, dami siyang dalang mga ano na, bakanteng bote. Kaya bumalik siya at ibinalik niya yung halaga ng isang case na Royal. Dahil nakapatong sa listahan, wala namang dalang items, diba? Binayaran ko. Ayun, then nalugi na sana ako. Pero hindi ako malulugi kasi tatawagan ko yun. Kasi may time ako doon sa resibo, upuan ko yun. Kaya lang, busy nga ako niyan. Tingnan mo nga yan, ah. Dami kong kalat niyan. Kailangan ko nga dapat i-display yan. Kaya lang di ko pa siya na-display. Anong oras ko pa yan na-display? Kinabukasan na. Yun, nung nag-live ako ng umaga. Kaya display ako, display. Para matapos na. Nang natapos ang live ko, tapos din yung displayhin ko. Ayan, diba? Ayan, kita mo yan. Buhat-buhat pa. Ayan. Trabaho dito guys sa tindahan. Pag mga ganyan, akin lahat yan. Pero lang yung benta, minsan, minsan lang naman sila, diba? Pag nag-duty na ako, ito karelibo ko dito, itong bunso ko, may oras talaga yan siya dyan.
Ayan. Kaya lang minsan wala din. Anong oras na pumapasok? Magbabantay, minsan tulugan pa, kaya wala pa rin kita. Ayan. Kaya minsan sinasara ko na lang para wala nang istorbo. Ha? Lalo ngayon tag-init. Pero medyo ulan-ulan na siya ngayon, guys. Hindi na siya masyadong ano, yung tutok, tirik na tirik yung init talaga. Kasi ngayon, katulad ngayon, mayroon siyang ambon-ambon na. At kahapon umulan din siya, no? Ayan. Kita ko na nga yan. Ayan yung laman ng malaking karton. Mayroon pala siyang kanton na halo. Hindi lang pala puro chichirya. At yan, nandyan din pala yung kape. Isang habang original at saka yung isang pack na Nescafe stick. Tapos, more in chichirya na. Ayan. Ayan. Ano ba yan? Ba't hindi kita? <laughs> Hindi kita. Oh my God. Ano bang ginagawa ko dyan? Ah, bubuksan ko na pala yung malaking karton. Ayan. Hindi, pag nagsalita talaga ako dyan, guys, hindi siya gaanong klaro. Pero sabayan ko ng voice over, no? Ayan. Ayan, binuksan ko na dyan yung malaking ano, nahuli na yata. Yung kanina bukas na yun, ba't ngayon lang <laughs> nagkamali ako ng dugtong, ah. Bukas na yun kanina, bakit dyan sarado pa? <laughs> Ang galing, ang galing na vlogger. Na wow, mali. Ayan na nga. Ayan yung dineliver na soft drinks, guys. Bali, ang dami kong din, ano, malalaki. Siguro anim na malalaki or pito. At tatlo lang ang nandyan. Tatlo lang. Tapos yung maliliit, ang pinadeliver ko naman dyan ay walo ata. Pero ang nandyan ay tatlo lang. Tatlo lang ang nandyan. Ayan o, kasalo dalawa at isang RC malaki.